Ano, picture daw ano kita. One remembrance, kay bangin ka mawara dinhi ha kalibutan.
Kuan.
Madali la, an duro. Ano ini? <laughs> Amo ini brand new cellphone. Ah, bisan niya 50 din mahalin. Ang ini na ini imo itaplong. Gaba-gaba kasi ito. Nagbabatay mo na lang mo, di ka pa nakapag-picture. Kito na. Oh, tapos pangadi, kadagang paglabar, ha? Ha?
<laughs> Yo, nakachambak yana nga yawa nagtinirok. 2,000 na nagpalit, pati kung mahalin pa rin mga 7,000. Pag-ano, pagod bago-baguhan. <laughs> Mawa niya na SIM. Kay doon tatod cellphone. Mamay dikdayon niya na. Ayos gud talaga basta bago't cellphone. <laughs> Ay, ito, titistingan ko dot camera. Medyo kay mo tinatinawan lagi duro. Bisan gud nga ikon. Libot-libot. <laughs> Yo, nagwapo nga di. Ano? Kinita-kita.
Nabugumat na cellphone.
Siyempre.
Inuram mo ganito, ano?
Pinalit ko ini. Miri, mamahalin ini tagpalit. Kita ka, malalamrakan camera.
Daw.
Ay, nga daw, pag inapot-kapot, kay di ka, Di man kaya pamalit.
Kita ang camera.
Bay, magasgasan dito na. Nangyari nga atos ka, ma'am, ka na naka-HD ni.
No?
Camera 340 ni, oh. Tado, malalamragan.
Yo, kay ginado mo, Larado tim kubod.
Ano lagi? Ano?
<laughs> Yo, malagin lang ko kadali. Ma-chat ka, mamatatagan na la.
Anong malagin? Pupurpasahan ka na liwat palit daw. May di ko man salapi. Okay, wala ka trabaho. Kung wala pangawat, di na branout, di ka nakakasalapi.
Sige ka liwat palit-palit ito nga cellphone, tiyan ginahapdusan. Hindi ka, may kato.
Anong ginahapdusan?
Ay, man, may kwarta ka. Tapos yung pinalit
May dito, tinago, barato man na ini.
Pati ko, ang kan, imi to tati kinupitan, no, salapi.
Eh, dito na. Damo tim yaw-yaw, wala ka like paralit, di, mas kinag-video ko. Ito na, ito.
Di mo ko sala, mako na ako Madali gad la.
Ayaw. Ay, nga daw, kay, bay magasgasan. Di ka pwede kay timnawong. Ito na.
Ma-chat la ko lagi.
Mabilibin niya ng takuyab, kay, oh, malalamrakan camera ka na.
Una niya, warik cellphone yan.
<laughs> Puro pasangil ka, di mo kaya pumalit.
Ay, bunga niya ni. Saka, sa cellphone ay, wala mo pagod. Man uwat nga pag pinicture, una niya uwat ako cellphone. Diri at uwat, sige nga, sige, sugad. <laughs> Dito mo pa'y para. Awaton ko liwat niya cellphone. O diri, mas marupit maruruba. Bangin diri iya, masabtan liwat nga ako't nagkuha. Amo na, magpaplano ako para marubad to.
<laughs> Yo, ginawa lagi na cellphone mo. May 1.5 na ka-picture, di pa napuput storage. Dako daw ang baliwat hin duro RAM.
<laughs> Mo pay. Uy, alin to eh. Mati ko na nga rin kapaya.
Wala nga di tinog.
Amo to susuguro. Amo na, may ko na plano. <laughs> Ano bata? Uy! Masarit ka ito.
Ay nga, ni ano rasa?
Mamalmalan tayo. Ay, ito mga kapaya, kadikit mga kasalapin mo pa eh. Ano ka lagi na hapdusan tiyan, mamati. Gusto mo yung magkakwarta.
Oo.
Yung kuya Salim, kay nabubungaw nga sinutsur, may bag-o niya na cellphone. Hurog unta.
Ayo! Peng kita ito.
Diri kay magpamati. Makadto man ako kalsada, magkukurkurahab. Mag-aatay ra ko nga puro pamalit.
Makilala lang kita
Ay, mapuputos nga na ko taknaw, mapuputos. May di ko didi 400, baga alibay la ito. Magtuturo Tagalog ako. Ang talos, may kay babaligya ako ng cellphone, papaliton ko. Para mahingkayat ang ibaligya ta akon tiya cellphone kadi ako.
Ano man, tagay ako, ah?
Pura minti.
Kuan na, ti, yun mo.
Pura ikaw na hapdusan, tiya, pali, pali, nagtuti kalsada.
<laughs> Oops, oops, oops! Huwag mo munang scroll down. Shoutout nga pala sa mahilig maglaro dyan ng live events katulad ng PBA, NBA, boxing, at more events. Paano nga ba? Simple lang, mag-register lang kan 1xBet at huwag kalimutan ilagay ang super code na Nilalang. <laughs>
At huwag niyong kakalimutan ilagay ang aming promo code na Linalang.
Yung mas maganda pa dito, sa first deposit mo pa lang, pwede mo agad makuha ang kanilang bonus na 12,000 pesos.
So, nandito na tayo sa dashboard ng game. Marami tayong pwedeng pagpilian ng mga laro. So, ngayon pipili na tayo ng laro. So, ang pinili ko ditong laro ay Swampland. Yan. Tatalon ka lang dyan, tatalon. Kapag hindi ka mabulsot dyan, mananalo ka kaagad. Yun. Nakatatlong beses na tayo tumalon. So, panalo na tayo. So, ano pang hinihintay? Cash out na. Ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-cash out. Pindutin lang lamang ang withdraw. Dito, pwede kayo magpili kung kahit saan kayo gusto mag-cash out. So, GCash kasi ang ginagamit ko, GCash ang gagamitin natin sa pag-cash out. So, click, ilalagay mo lamang dito yung amount as GCash number at saka yung GCash ng pangalan nyo. At confirm.
Ano pang hinihintay nyo, guys? Kung gusto nyo maglaro at manalo, mag-register na kayo kan 1xBet. I-click lang ang link na nasa baba ng comment section. At kung kayo ay mag-share sa aming mga video, kayo na rin ay nakakatulong sa aming mga video na ginagawa. Maraming salamat!
Ya, may bahaw ya.
Ano nga bahaw? Waray bahaw.
Bahaw ba? Eh, uri, pagkakaon.
Waray ka na kwarta, kay pumunta akong bago nga cellphone, nakita ka man, oh. Babaguhan duro. Wala na maragang bakot camera. Waray ka na kwarta.
Gugutom ako, ya.
Pagpakabuhi.
Adi man nag-cellphone mo. Mida ka mabibili na, babalik.
Waray ngani kwarta, kay pumunta akong bago nga cellphone, tapos ito pag ginirara niya akon kay uho. Kuan ito, piki. Adi mamahal din duro nga ito na. Malain pa ko ito camera, waray mapalit. Yaw, mapdusan pa ko duro taktiyan. Tuod ko lang niya kan ngayon ni Simoy. Pinalit akong cellphone, tas mapdos-mapdusan taktiyan. Kaya pa ko niya wabawa balay. Sila mababalik ako kada niya, kay mo pa ito.
Sirang cellphone, sirang relo, sirang ulo, bumibili ako. <laughs> Oh, cellphone na sira. <laughs> Sirang cellphone, sirang relo, bumibili. Ano yan?
Tagpira it baligya ini?
Ang tagpira, medyo hindi ako nakakaintindi. Tagalog ay kasi ako.
Ilan yung bili mong sira ng cellphone?
Sirang cellphone. Anim yung crack.
Oo.
Yung model nito, touch crack. Bibilhin ko na lang ng 400. 1, 2, 3, 4, 5, 12.
Salamat.
Ay, yo, ginpalit ko kaninto cellphone ngaran dumugdumugan nan duro, 400 pa gud. Tako niyan nga mapaypayon, pamati ko. Halin ko dinhi bisan 13 mil, mapdusa-dusa na gud tak tiyan.
Sige, sige, maraming salamat din, ha. Baka meron pa doon mga alahas, mga whatever, mga sirang ulo, bumibili din ako.
Meron pa.
Meron pa. Sige, kunin mo dun, kunin mo dun. Kay magsusuri pa ako tigadi. <laughs> Sirang cellphone, sirang relo, ako ay bumibili.
<laughs> Uy, ano? Babaligya ta tak cellphone kayo.
Ano?
Babaligya.
Ano babaligya?
Babay, igpapalit.
Hindi ako po nagpapalit.
Pumapalit ka?
Bumibili ako.
Oo.
Ano yung unit na yan?
Kuan ini, inin Apple.
Dapat tingin.
Kita, kita, tingnan mo, malamrag pa yan.
Oh, okay pa to.
Bago.
Okay. Na, gumagana pa.
Lagi yung camera.
Sira ba ang ulo mo?
Malamrag, oh, yung camera.
Narinig mo ba or nabatian na yung pagsuri ko, yung binibili ko, sira, hindi yung ulong sira. Okay pa to. Hindi to sira yung binibili ko, sira. Yung mga sirang cellphone, sirang relo, yan ang binibili ko.
O, yung ayad, hindi mo pinapalit, yung sira lang.
Hindi, matigas yung ulo mo.
<laughs> Ayaw, kay guba nga it iya ginpapalit na cellphone, diri mga ayad. Notice na ko din mapdusar-dusan nan duro tak tiyan, pero kay bag-o pa tak cellphone. Sige na lang, ayaw, gugubong ko na lang ini para mapalit. Mapapalit ini nga yatis kay guba.
Sirang cellphone, sirang kuan, pasok.
Manong, Adi na.
Ha?
Babaligya ko na ini, ibibenta ko na sa'yo. Kahit 1.5, 1.5 na lang yan.
Hindi ko na yan mabibili.
Sabi mo, yung pinapalit mo, sira. O, sinira ko.
Kaya nga.
Sinira ko.
Ang sabi ko sa'yo, yung binibili ko, yung sira, hindi yung sirang sira. <laughs> Paano ko yung bibili? Hindi na dumadara. <laughs>
Sabi mo, sira binibili mo.
Kaya nga sira ang binibili ko, hindi sirang sira. <laughs> Sige, dyan ka na. Doon mo na lang yan ibenta sa junk shop. <laughs>
Ayaw niya, ginguba ko pa ko nag-cellphone. Ayad-ayaran kanina, kinaya kan yat iya ginpapalit niya, wa guba. Tapos, yan, maagi pa niyan, di puta, bubulong ko din duro. Apod sabdusan ako din duro, taktiyan. Ang guba ko na.
Para sa, may da to, may da to masag, may saging, may da rice, fried rice. Barato na po pagkaon na naman, oh. Sobrang duro, grabe. Uy! Ano magsangkay? <laughs> Ano niya, ipog? Mau ka na.
Ha?
Di ko makaon, busog pa ako.
Hindi ka makaon. May-ada ngadto masag, di ba, an paborito? Kana Manong, may-ada ngadto masag. Busog-busogan akon duro. Mamaya 55 la na akon gasto. Busog-busogan na akon duro. Pa, hindi siya utang. Ang may di 100.
Di na ako.
Ha?
Di na ako kaon.
Ano daw? Ano, picture daw, ano kita? One remembrance, kay bangin ka mawara dinhi kalibutan.
Kuan.
Madali lang, duro. Ano ini? <laughs> Amo ini brand new cellphone. Ah, bisan nga 50 din mahalin. Ang ini na ini imo itaplong. Gaba-gaba kasi ito. Nagpabatay mo na lang. Hindi ka pa nakapag-picture. Kito na. Oh, tapos pangadi, kadagang paglabar, ha? Ha? <laughs>